Hello, mga brother, nandito tayo ngayon sa Norris Creek. Creek daw, creek. Ayan, oh. Check lang natin ang anong nandito. Yung si Misis. Yan, ayan yung daan. Gubat. Gubat. Yeah. Parang ang Cascade Falls. Kung dito tayo dadaan, ano kaya ang dito? Daming tao, oh. Kaya nila mo na. Santing pin ing danum. Ayun, oh. Ayun, oh. Santing pin, manyaman, makapandilo ka. Ayaw niya itang kasabi ko nandin. Di daw siya pwede, ano, marunong mag-ano. Ayun, oh. Nag-iihaw sila. Gubat. Sa nayon. Asa tati pa, may pababa keni, ay. Ayan, oh. Ganda. Wa, keni ka tapa. Wow. Ayan, oh, nyaman keni, mandilu, oh. Ayan, mga brother. Nandito tayo sa creek.
Tsaka makapag-barbecue. Nyaman, di siya magbabad.
Lain ko pa yung danum nung marimla ne. <laughs> Malamig. Malamig ang tubig. Ang tubig ay malamig. Ay.
Mag-check-in.
Data nagbibilad sila dun, oh. Linaw ng tubig. Ayun, oh, hanggang karin.
Yun, good morning, mga brother. It's Monday, back to work again. So, tatrabaho na naman tayo nito. Kailangan natin kumayod para sa ekonomiya. So, yan. Umpisa ko rin trabaho ko. Dito tayo ngayon sa shipping. So, yun, mga brother, kailangan natin i-prepare lahat ng order. Dahil i-deliver na to sa Friday. Dalawang ano lang, paleta. Ayan o. Yan ang mga gagawin ko. Marami-rami. So, tayo mamaya.
So yun guys, tapos na tayong nagtrabaho. Magre-ready na tayo, pauwi na tayo. Nandito na tayo sa locker, sa lunchroom. So maraming salamat sa pagpanood nyo ng aking vlog. Yung vlog ko ngayon na halo-halo. Kaya maraming salamat. Don't forget to like and subscribe. Salamat po. God bless. Bye-bye.